Son mo
Nanay.
Nakauwi na ng Pilipinas ang mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez. Maaalala na ilang araw din ang tinagal sa ibang bansa ng dalawa. Una nga ay sa bansang Hong Kong kasama ang It's Showtime family. At sa Thailand naman kung saan ay nagkaroon sila ng kanilang mga oras sa isa't isa. Samantala, ipinakita ni Unkabogable Star Vice Ganda sa kanyang Instagram account ang maikling video nila ni Ion Perez kasama si Nanay Rosario sa kanilang bahay. Spotted din ang anak-anakan nito na si Ryan Bang na binidyohan pa ang pagiging sweet ng mag-asawa. Sa kabilang banda ay labis na ikinatuwa ng Vice Ion fans ang tila pagiging masaya ng kanilang mga idolo. Sa kabila kasi ng naranasan ng dalawa habang pauwi sa Pinas, ay nagawa pa rin na ipagpatuloy ng Vice Ion ang kanilang 5th anniversary. Sa katunayan ay naglabas ng vlog ang dalawa na patungkol sa kanilang 5 taon na pagmamahalan. Tumatak nga sa netizens ang mga sinabi ni Ion Perez na hindi nito kailanman ikakahiya o ikahihiya ang nag-iisang Vice Ganda. Dahil sigurado ito na nasa tamang tao na siya at wala rin pakialam si Ion Perez sa sinasabi ng iba. Ayon pa kay Ion, alisin niyo yung galit sa puso at maging maligaya kayo sa kasiyahan ng iba. Gayunpaman ay 2 araw na lang at muli nang makikita sina Vice Ganda at Ion Perez sa national television. Excited naman ang Vice Ion fans sa pasabog na performance ng mag-asawa sa pagbabalik ng noontime show na It's Showtime.